Hi guys, kain tayo ng barbecue. Ayan.
Burger daw.
Ayan mga kasama ko. Ayan mga kasama ko. Kain tayo. Ayan lang. Sorry naman.
Nag-vlog pa.
Sa kahon daw, Joker, bakit mo daw si Kuya Joker? Kahon Mountain Dew.
Ay, dito, dito.
Mountain Dew.
Sarap.
Ha?
Sir, bago ano?
Bukas yun. Ay.
Wala na.
Tabi tayo.
Ano ba sa inyo? Samahin ko na? Hindi ko alam kung ano.
Sarap ng atay. Sarap.
Sarap pa tayo doon, ah.
Atay.
Ang sarap din ng ano. Paa.
Paa? Bukas wala.
Nang bukas na ulit. Wala ata sila pag Sabado. Tanong mo ate.
Wala naman ako bukas.
Walong rice.
Char! Ate, kailan kayo wala dito?
Ate?
Oh, madam.
Ate? Every kailan kayo wala?
Hmm?
Every kailan kayo wala?
Every kailan kayo sarado, ate? Every kailan?
Every Monday to Friday lang.
Sasara ba kayo?
Thank you po.
Hanggang 9 to 9.
Ayun kay Kuya.
Alam niyo na.
Bukas wala sila.
Wala naman tayong Monday.
Hindi. Sila open Monday to Friday. Sabado wala. Sabado, Linggo wala.
Kasi magsalita ka, habang kumakain ka.
Busy sa ano.
Baba mo muna kasi, ante.
No.
Yung mahiwaga mong payong, di mo maiwan.
Baka umulan.
Yung ato.
Sarap.
Ang sarap. Bago yung ano.
Magpakita ka sa vlog natin. Pakita ka.
Goal!
Ang dami ko ko.
Duay!
Doon ah. Ayan si Nurse Tin ah. Tsaka si ano, si Nicole.
Guys, kain.
Kain tayo mga loves. Mga loves, loves, loves. Kain tayo.
70.
Ang sarap-sarap ng barbecue oh.
Tuloy ba tayo bukas?
Basta sabihin kita.
Anong oras?
2 o'clock.
2 o'clock?
Oo, hapon. May lakad ka ba?
Hindi, nakamotor ako lagi pag umalis. Hindi mo lang naglalakad.
Ayop ka, presyon pa ako. Presyon ko talaga eh, no?
May time ako eh, may time. Ah, ito yung ano?
Kahit bawal suka sa akin, suka pa rin ako. Ako din. May ba't sinihigop ko pa nga ito eh.
Sarap ng paa. Eh. Ayaw mo na. Akin na yung kanin mo ko. Ayaw mo na.
Wala kang 5, 15 pesos, ano yun?
Ayaw mo na?
Bili ka na lang ulit.
Kain tayong hotdog.
Dugtong mo yun dun sa ano.
Para mamaya.
Bago yung balak.
Ayaw mo na?
Ayun guys, no, mga kasama ko sa trabaho guys.
Kain guys. Ay, ay, ay.
Ay, ay, <laughs> ayan si Nurse Tin ah. Ay, maganda yan. Pinakamaganda sa amin. <laughs> Ayan si Nicola.
Di ba dapat sa Ate G?
Ayan si Donna.
Tama sa Ate Gian, te. Focus mo.
Lagyan mo ng pansag, te.
Di mo. Ito yung chicks namin sa chicks kong katrabaho. Ganun, ganun mo kay Ana.
Ah, ayan ah.
Ito, chicks namin.
Magaganda. Ayan ah.
Sinama mo na may magaganda.
Gwapo.
<laughs> Ano kayo?
Ayan ah.
Paluto pa ako. Uwi ko. Ayaw mo na B?
Papaluto ka pa? Babayad pa yung si ate, oh.
Madilim lang kasi.
Sarapan siya eh.
Magkano nga sinabi siya, te?
Grabe no.
Dalawang soft drinks. Napapaluto ko na eh.
Thank you, madam.
Wala rin? Wala kang ba isang daan dyan?
Maganda to kasi walang sound. Bawal kasi ang sound.
Ang ano?
Sound.
Ang sound.
Music.
Bye guys. End ko na yung live ko guys.
Bye-bye. Tapos na ako kumain. Ayan o. Suka na lang. <laughs> Bye-bye. Good evening. Bye-bye sa lahat.
May pasingit pang suka.
<laughs>